So guys, good morning. Update ko lang po kayo sa ating bagyo. Panibagong bagyo ito ngayon ay Dante. Naglandfall kahapon. July 21, ngayon ay 22 na. Sobrang lakas ng ulan dito sa Las Piñas. Ayun, update ko lang kayo. Dito tayo ngayon, tiningnan natin yung kaganapan. Ayan, eh, mamaya papakita ko sa inyo kung ano actual na pangyayari. Buti na lang sa subdivision namin ay hindi naman inabot ang bahay. Pero nasa baba na lugar, sobrang abot talaga. Kaya, so guys, maraming salamat at sana masubaybayan niyo ang aking channel. Ito. In-update ko lang kayo sa bagyong Dante. Grabe, grabe ang baha dito.
Sa kabila rin, lubog rin doon.
Saan?
Doon rin.
Ah, doon sa may tulay.
May dyan lang, oh. Doon rin, lubog rin doon.
Ah, ay, dito sa kabilang street, ano? Oo. Pupuntahan ko, titignan ko lang. Ay, grabe. Grabe ang dinanas natin sa Las Piñas. Dati hindi naman ganito, pero ngayon sobrang baha talaga. Sobra-sobrang ulan. Ang Manila siguro ngayon, metro doon sa ano, City of Manila, sobrang baha din. Dito, titingnan natin, oh. Yung mga sasakyan nandito na sa taas. Sobrang baha na. Tingnan lang natin yung ano dito para actual natin makita na yung mga sasakyan nasa taas na, talim na sa dulo. Meron din dito nagvo-vlog. Ito guys, sobrang baha dito. Ayan, sa kabilang street na to. Grabeng baha, oh. O yun, ang ibang sasakyan doon na lumubog na. Daming basura. Ayan. O, tingnan natin yung mga sasakyan, oh. Nasa taas na. Ayan, oh. Medyo, grabe. Grabe, oh. Baha na, baha. Tingnan natin. Oh, yun ang bahay. Sobrang baha. Ayay, yun.
Naku, kaya tayo makalusong. Ano? Lumubog yung isang sasakyan doon, oh. Ayun. Grabe. Grabe, oh, yun, oh. Lubog na. Yun po, oh. Ano. Ayan. Ayun, oh. Papasok ng ano doon talaga, oh. Sobrang lubog na. Ayun. Ayun, oh. Subdivision to dito, pero pinasok pa rin. Oh, may sasakyan doon na lubog na lubog na, oh. Ay. Grabe. Grabe yung pagkalubog talaga, oh. Halos ano na, malapit nang abot sa bubong yung sasakyan doon, oh. Ayan, oh, bahay, oh. Oh, lumubog. Lubog ang mga gate. Ayan. Okay. Tingnan natin doon sa may Naga Road. Kung sobrang lalim, no? <laughs> Buti hindi inabot.
Baha
Ay, hindi naman iusog.
Hindi mataas-taas dito.
Hindi ito inabot, ano?
Mataas-taas dito doon, mababa dun.
Mababa talaga. Sobrang lubog na doon, no?
Halos kalahati na yung sasakyan dun sa una, no?
Grabe. Magdamag din yung ulan, di ba? Kagabi.
Magdamag, walang tigil.
Pero hindi na umabot. Ito lang. Ganyan lang.
No, dito lang ito mataas na side na to eh.
Oo. At least hindi na tinanggal yung sasakyan.
Doon talaga yung lulubog, malalim doon eh.
Sobrang lubog doon. Grabe. Yung sasakyan, may isang sasakyan doon, no?
Doon, no? Kalahati na lang halos.
<laughs> Abot na sa, ano, sa may, halos abot na sa bubong.
Halos mga kalahati, sobrang nakakapon.
Ayun, hindi na tinanggal. Pero hindi na umabot siguro yung makina.
Hmm. Layo. Mataas-taas. Hindi talaga mababa yung doon.
Siguro walang tao doon. Hindi, walang, o di na umandar siguro yung kotse na yun. Ba't hindi nila inakyat?
Wala rin nangyari sa drainage, di rin kinaya.
Wala din, oh. Tingnan mo sa dami ng basura, oh.
Kasi barado din doon sa ano, dyan oh.
Yung tulay, apaw na siguro, no?
Oo, oh, apaw din. Kaya wala rin.
Titingnan ko rin yung tulay doon. <laughs> Thank you, kuya. Grabe. Ngayon lang nangyari to. No? Kasi nung
Wala, ano lang yung pag umupa yung
una, wala, hindi ganito. Ngayon lang talaga nangyari. Bagyong ano na ngayon?
Walang tigil lang pa man.
Grabe. Sayang ang sasakyan. Dito guys, kalsada dito banda. Medyo mataas. Kaya dito nagpupunta yung mga ano, mga sasakyan lahat, oh. Kaliwa't kanan ang parking. Puno.
May nagbablog din. Ano? Grabe ng ba.
Bahala nga, no? Inabot na tayo ng baha dito, no?
<laughs> Sasakyan mo, baka mayroon sasakyan.
Okay lang yung ginagawa ng
Kaya <laughs> oh, hindi kinabot. Hindi inabot yung baha ng ano mo.
Ha? Hindi. Hello. Oh, sige, sige.
Ah, puta, mayroong ano, ganda galing ng ano, mga sasakyan ah.
Oh, pipicture mo ako ba?
Ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Speaker.
Speaker. Oh.
Oh, tapos.
Tapos pwede mag-video okay dyan.
Pwede, oh, labi sa ano. Ito, pwede pantawag ng pasero.
Yung mga pasahero mo.
Oh, sige, sige, oh, diba?
Oo, ayos ah.
Nabagay talaga. <laughs>
<laughs> Kumpleto si Kuya, oo.
Oh.
Diba? E-bike lang yan, oh. Pero kumpleto si Kuya. Ano pangalan mo, Kuya?
Junior.
Si Junior. Oh, di ba? Guys, dito si Junior, oh. Baka gusto niyo sumakay. Dito yan, nakaruta sa Naga Road.
Yan, ang ganyan, tama yan. Iano mo ko, eh, tawag ito, eh.
Ayun. Oh, yan. Oh. Ayan si Kuya.
Pwede, pwede ito.
Shout out, Kuya. Shout out. <laughs> Ganda ng sasakyan ni Kuya, oh. Pasahero. Oh, baka sino yung basta sumakay. Oh, yung baha. Kaya ni Kuya pero yung medyo ano lang. Hindi abot dito lang sa ano.
Sige ka mo, kasi sa ano, hindi.
Dito lang banda sa gulong pero ano, hindi na pwede.
Oo, tama. Tama, very good.
Yung mga malingki, sige sakay na kayo.
Ah, okay, sige.
Okay Kuya, salamat Kuya. Oh, may punta lang ako.
Okay, sige. Salamat.
Ito na tayo sa may Naga Road. Ayan, oh. Wala pong baha. Kasi ito naman, dito tayo sa tulay. Tingnan natin yung tulay. Oh, yun, may mga taga Las Piñas, kinakarga na yung mga pasahero na stranded. Oh, mga na-stranded. Mga pasahero, ano, na-stranded, kinarga na. So yun, hinatak kasi tumirik. Ay, grabe talagang hirap talaga ang buhay. Oh, ito, balik ng mga, ano, mga sasakyan. Bumalik kasi hindi na makadaan. Pero samahan niyo ako guys, puntahan natin yung kaganapan dito sa Las Piñas. Dati hindi binabaha, pero ngayon sobra. Inaabot na tayo dito banda. O yun, may isang nakamotor, tumirik. Tumirik sa baha. Oh. Ayun na. Balikan yung mga sasakyan. So, tingnan natin kung makakadaan, no?
Dito tayo sa malapit sa tulay. Ayan. Yung iba dyan, nagbalikan na. Nagbalikan na, o, mo. Hindi sila makakadaan kasi sobrang lalim. Pero titingnan natin na actual. Pupunta natin kung na nangyayari dito. Sobrang lalim talaga. Ayun. Ayan. Grabe. Ang baha. Oh, dami na ng motor. Papasok. Pero alam ko babalik yan kasi yung iba nagbalikan na, oh. Ayun. Yung tricycle din bumalik. Oh, di ba? Ayun. Ay, dami ng sasakyan. Oh, sinyas na, hindi pwede. Wala na makakadaan, kuya? Wala na makakadaan? Wala na makakadaan?
Hanggang dito na yung aircon eh.
Sakto. Putang ina. Grabe na. Ay, <laughs> sige. <laughs> Tingnan natin. <laughs> Sobrang lalim. Oh, nagbalikan na. Oh, tingnan natin. Ayan, oh. Lalim, oh. Wow, lalim. Ay, grabe ang baha, oh. Lumubog na yung barangay. Ayun, oh. <laughs> Haba ng pila ng sasakyan, oh. Ay, grabe. Grabe. <laughs> Tingnan natin.
Marikina ko, ganun rin.
Tingnan natin dito. Sus, grabing lalim, no?
Grabe na ng baha na ito.
Sus, malapit na abutin yung tulay, no?
Ayan kasi na dyan na may bako. Hindi kasi inaalis na dyan ang tambak na basura. Hinihintay talaga na maharang ng hose ng tubig.
Oo, yun, oh. Oh. Halos wala na madaanan. Umabot na, oh.
Iba-vlog ko nga yan pag si Basi. Dapat makuha niya ni Mayor na mapaalis yung kuwan yan. Nakatambay lang dyan ang bako, hindi man tinatanggal.
Ayan, oh.
Eh dapat yan tinatanggal. Ang tagal yan.
Ito, rumaragas ang tubig, oh.
Nung butuhan pa yan dyan eh.
Rumaragasa talaga.
Ayan oh.
Oh.
Dapat yan natanggal na yan. Ano tambak kasi ang liit na ng ilog eh.
Sa dami kasi ng ano, na basura, no?
Hmm. Dapat yan, kung hindi man lang gagalawin, kinalkal nila, hindi na nila kinalkal, pinabayaan na nila, nakakaagos.
Hindi na, oo. Dapat tinanggal, oo.
Oo. Eh, inipon nila dyan, oh, naharang tuloy yung sa tulay pa naman, nakalaga.
Lumubog yun. Oo, yan, oh. Wala na, oh. Naka-ano na yung tulay.
Hindi makakalabas ng tubig, ang daming tambak dyan, oh.
Grabe.
Andyan ang bako, di man na bako.
Doon yung ano, oh, basura.
Alam nila nagbababaha, binako na ng binako yan.
Tangina, na ano nga kaya nga napatid ako eh.
Sobrang baha talaga.
Pangkwan sa kwan yan, sa bonnet. Bonnet.
Okay lang yan. Bantayan yung barangay.
Baka malis, baka malis.
Mamaya mawala eh.
Ah, may bangka pa rin dyan.
Maluting yan.
Yung bangka nakaanod-anod na.
Walang gumalaw, ah.
Walang operator.
<laughs> Ay, yung bangka, oh. Hindi, walang gumalaw.
Ano ba naman ang bangka?
Ang daming barangay, ah.
Anong ingay mo, ah?
Kung mag-uwi ka, nanay ka na, paano yun?
Ingay niyo. Na. Ako ni
Di baling pangit, basta marunong magluto.
Punong-puno na dito.
Tali kita dito.
Nakaparada.
Pangit ka na nga, di ka pa
Yung sasakyan. Punong-puno na talaga.
Oo.
Ang barangay, sasakyan. Masikip. Oh, singit tayo, dahan. Stuck, stuck. Grabe, oh. Ito, so. Grabe, oh. Ah, grabe, guys, oh. Sobrang lalim na talaga. Rumaragasa yung tubig galing sa taas, oh. Yan, oh, may basura kasi doon, oh, dami. Pero hindi talaga kakayanin sa dami ng bumagsak na ulan. Talagang mapupuno. Tatawid tayo dito, tatawid. Daming sasakyan, daming sasakyan. Tatawid tayo. Sarado na dito, sarado na yung daan, oh. Sinarado ang daan. Dito tayo, oh. Yun, sa kabilang, ano, grabe yung tulay, oh. Grabe, ang haba, oh. Lalim. Buti hindi pa umapaw dito sa tulay. Yun, guys, traffic na, oh. Sobrang traffic. Kasi yung ano, hindi na makalusot yung doon sa dulo. Ito naman, kaya walang sasakyan dito sa dinadaanan natin, sa lane natin. Dahil wala rin lumusot na sa kabila. Ayan, isa-isa. Ayan, bumalik na yan. Hindi na nakalusot. Magbalikan na. Ayan. Balikan, oh. Grabe yung ulan, oh. Oh, balikan. Mga sasakyan. Traffic na. Dito. Buti walang ano dito. Mataas na to. Medyo mataas ng lugar. Ito naman dito sa subdivision na to. Mataas na rin ang lugar na to kaya hindi binaha.